Dismayado ang netizens, dahil ang inaasahang paghaharap nina Marian, Dingdong at Karylle sa It's Showtime ay hindi nangyari, sapagkat absent si Karylle sa naturang noontime show.
Chikatezz Today.
Hindi tuloy maiwasan pag-usapan ng netizens ang pag-absent ni Karylle sa It's Showtime, dahil nagkataon naman na bumisita ang Dongyan para imbitahin ang mga manunood na panoorin ang kanilang movie na Rewind. Sabi kasi ng ibang netizens na baka awkward ang paghaharap ng mga ito. Kung matatandaan, naging kasintahan ni Karylle si Dingdong at naging kontrobersyal ang hiwalayan nila dahil kay Marian Rivera. Si Marian daw kasi ang naging dahilan kung bakit naghiwalay sina Dingdong at Karylle noon. Samantala, nagpost sa X si Karylle noong ika-13 ng Disyembre na masama ang pakiramdam nito, kaya hindi muna siya makakapasok. "Woke up sick, so I'll be missing work for a couple of days. Stay healthy everyone," post ni Karylle. Okay na sana, dahil sinabi ni Vice na nag-rehearsal si Karylle, kaya lang si Kim Chiu, nag-get well soon. Hindi tuloy maiwasan gawan ng isyu ng netizens, at ayun na nga, napuno naman ng samot-saring reaksyon ang mga netizens sa X. Di pa rin ba naka-move on si Karylle, bakit kung kailan nag-guest ang Dongyan saka naman absent siya, say ng isang fan. Diyos ko, irespeto nyo na lang ang desisyon ni Karylle. Maayos na ang buhay pamilya nila. Hayaan nyo silang tahimik. Huwag nang gawan pa ng isyo, paalala ng isang fan. Dagdag pa ng isa, regardless if anden si Karylle or wala, di na dapat yon ginagawan ng isyo. All of them are happily married and have already moved on.
Chikatezz Today.